Kasi kanina, konti lang yung kalamansi nilagay ko, kaya dagdagan natin. Hala! Sinama ko yung balat. Ay ano, mga buto. Pero sige lang, okay lang yan. Okay lang yan, no? Hindi naman siguro papait yan. Dami ng kalamansi. Pero dami nilagay ko. Pero sige lang. Lagyan pa natin ng tuyo to, no? Ay ano, patis. Siguro babad natin to ng limang araw. <laughs> Ah, limang araw. Kasi hindi naman to makain agad lang gagawa ng ano. Paubos yung mga ulam namin. Nilagyan ko ng bawang. Maraming bawang nilagay ko nito lang. Ayan na. Lagyan natin ng tuyo. Asan na ba yung ano?